If we find that the walls we built so high are falling so low, falling so low.
Hello guys! Welcome my YouTube channel, DIONYLAKAY VLOG. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. At nandito po ako, i-share ko po sa inyo ang aking libangan dito sa site. Isa sa mga ginagawa ko kapag ganito hindi ako busy sa aking trabaho at gusto kong malibang, ang ginagawa ko po ay nagtatanim sa akin dito sa site. Mayroon po ako dito na mga halaman tulad ng sibuyas, kamatis, malunggay, ampalaya, talbos ng kamote, alugbati at sili. Ngayong araw po guys, ipapakita ko po ang tanim kong sibuyas. Yan pong sibuyas ko ngayon nasa isang buwan at kalahati na po yan. Ibabahagi ko po sa inyo ang tips o pamamaraan ng aking pagtatanim. Dalawang klase po ang pagtatanim ng sibuyas. Una, buto, at pangalawa, yung bunga. Kapag buto po ang inyong itinanim, ang sibuyas po ay nangangailangan ng 90 hanggang 100 araw upang maging matured mula sa mga buto. Na higit kumulang 4 na buwan mula sa set, ang mga sibuyas ay handa ng anihin pagkatapos na humigit kumulang 80 araw o wala pang 3 buwan. Ang sibuyas po kasi guys, kapag buto po pinagsimulan na itinanim, dapat po 90 hanggang 100 araw ay pwede na po siyang pakinabangan. At po yung kahit na hindi pa po umabot sa ganong araw, natakdang araw niya, 80 araw pa lang, pwede nyo na po siyang anihin. Ang average naman ng pagtubo ng halaman kapag ito ay tinanim ng buto ay maaaring ihasik direkta sa hardin na natatakpan ng isang ikaapat na pulgada ng lupa at dapat umusbong sa loob ng 7 o 10 araw. Kung makapal ang itinanim, ang mga halaman ay maaari nang bunutin at gamitin bilang berdeng sibuyas o iskalyon para sa mga salad o sariwang pagkain. Sa madaling salita guys, Sa 7 o 10 araw na mahigit, ang mga dahon, kanyang dahon ay pwede nang gulayin, pwede nang gamitin sa pagkain. Yan po ang procedure ng dahon ng sibuyas. Ito naman ang tip kung paano mapabilis ang paglaki ng sibuyas kung nagsimula ka sa buto na itinanim. Ang mga sibuyas ay may mababaw na ugat at nakikipagpunyagi sa tuyong lupa. Ang pagtatanim ay dapat tumanggap ng 1 pulgadang tubig bawat linggo mula sa irigasyon ulan. Ayan po ang tip ng kung paano mapabilis ang pagtubo, paglaki ng sibuyas. Kailangan po ng dilig. Ayan. Yan ho ay paraan sa pag nagtanim po kayo ng sibuyas, nagsimula sa buto. Ako naman po kasi, ang pagtatanim ko sa sibuyas ay yung mismo bunga niya na may suli o may usbong na nadahon. Kasi dito sa site guys, karamihan sa mga national dito, na mga lokal dito, kapag sa mga tindahan na yan, kapag ang sibuyas ay may mga dahon, hindi na nila masyado tinatangkilik o ayaw nilang kainin o ihalo sa gulay o sa pagkain. Kasi po, karamihan dyan ay tinatapon na ng mga staff ng mga tindahan. So ako, kapag pumunta ako ng tindahan at naabutan ko marami ako nakitang ganyan na nasa nakahilera na sa itatapon nila, hinihingi ko. Hinihingi ko yan, tapos yun ang aking itinatanim. Napakadali pong tumubo ang ganon kapag bunga na po ng sibuyas ang direct nyo na pong itanim sa lupa. Isang buwan lang halos, ang laki na ng dahon. Like po yung tanim ko na yan ang pinapakita ko sa video. At mamaya ipapakita ko po sa inyo, tatalbusin ko ng kanyang mga dahon na yan at ihalo ko sa paksiw at sa sinigang sa kamatis ngayong araw. Yan ang ulam ko. At sa mga kina-advantage po ng sibuyas guys, hindi po siya maselan. Madali lang po siyang palakihin o patubuin basta masipag lang po kayo magdilig. Dito kasi sa site, sa area ko, ang mga tubig na pinaghugasan ko ng karne, ng gulay, ng manok, ng isda, o ano man ho yan, o pinaghugasan ko ng bigas, hindi ko po itinatapon. Yan po ang pinandidilig ko dito sa aking mga halaman. Kaya po sila ay malalago at maganda ang tubo. Dahil natural na mga tubig ang aking pinandidilig. Alam nyo guys, bigyan ko pa kayo isa sa mga tip. Ang mga Lahat ng bagay na nabubulok, like yung mga gulay, mga dahon, mga balat ng prutas, huwag po ninyo itapon. Yun po ibaon ninyo sa lupa para magiging organic fertilizer. Yan naman po ang aking kamatis guys. Yung kamatis na yan, bigyan ko kayo po uli ng konting tip. Ayan po base sa aking karanasan, sa aking pagtatanim dito sa site. Alam nyo ba, 6 hanggang 8 buwan ang kamatis ang kanyang haba ng expand ng kanyang buhay. Ang pagsapit ng 2 buwan o 3 buwan ang kamatis, namumunga na po yan. Hanggang sa pag-abot ng kanyang saktong edad, namumunga po yan. Ang kamatis dito na encounter ko dito sa lugar ko oblong at yung bilog na malalaki. Yan dito po sa akin kasi kaya hindi na po ganong lumalaki yan ng mga bunga kasi hindi naman po talagang fertilizer na na ginagamit ko. Yan ay mga natural o mga organic na fertilizer lang po yan. At wala po mga chemical yan ang aking mga itinanim. Alam po ba ninyo guys, ang 4 na klase ang kamatis. Ang kamatis yung maliliit na ginagawang prutas na mano-mano na kinakain. May kamatis na sa atin sa Pilipinas yung style ng kalabasa na may guhit-guhit na malalaki. Dito naman po sa lugar ko, ang kamatis dito bilog na malalaki at oblong na pahaba ang hugis ng mga bunga ng kamatis dito. At yung kamatis ko na yan guys, ngayon medyo bansot siya kasi nagbakasyon ako, kulang ho siya ng dilig yan, kaya ganyan hindi siya lumaki. Dito po yung mga kamatis na tinatanim ko, halos po 4 feet hanggang 6 feet ang taas po niyan. Kasi po yung sa mga nakaraang kong video, ang kamatis na itinanim ko dati dito na 1 year ago na ang pagitan, gumagapang ho dahil nasira ang balag. Ang dami hong bunga nun, ang taas pa sa akin. Kaya ngayon, ang kamatis ko medyo mababa dahil ngayon, nung pagdating ko galing bakasyon, saka lang nadiligan at nakatikim ng maraming tubig. Kaya ayan, ganun pa man, hindi man siya tumaas, ang dami pa rin niyang bunga. Marami po nakikinabang sa aking mga produkto. Ayan na po ang aking sibuyas. Pipitasin ko na po yung mga dahon dahil lulutuin ko yan.
Sasahog ko po sa aking ulam for today ko ngayon na paksiw at sinigang sa kamatis ang aking ulam po. Alam niyo po ba guys, dito sa lugar ko eh, ang sibuyas dito ginagawa nilang kilawin. Kinakain nila mano-mano yan. Dahil di ba po sa atin ang sibuyas eh, karamihan eh, inano lang po yan. Ginagamit sa pangluto or sa mga kilawin din na hinahalo sa mga laman dagat. Yan. Pagka yan pa eh, umabot na po ng hanggang Marso o Abril, yung aking sibuyas na yan, ang aking mga halaman, ibabahagi ko naman po yan sa aking mga kaibigan na nandito. Hindi ko naman po kasi lahat yan mauubos eh. Kaya sinishare ko po ang aking blessing. Ang sarap po kaya sa pakiramdam na namamahagi kung anong mayroon ka. Saka sa amin guys, sa amin sa Ilocos, dalawang klase ang ginagamit namin na sibuyas. Ang sibuyas doon, yung malalaking sibuyas, ang tawag namin talaga dyan, mga sibuyas. Pero yung pong maliliit na mas masarap na igisa at ihalo sa mga pangpulutan, sa mga pangsahog, sa mga kilawin, yung po ay lasuna ang tawag sa amin. Sibuyas Tagalog o native na sibuyas. Yung ganong maliliit na sibuyas guys, alam nyo ba, masarap papakin yun kahit na ilagay lang sa, isawsaw lang sa asin. Pwede na po kilawin siya, balatan lang. Balatan lang yon hanggang yung dahon na maliit na yun, eh, pwedeng papakin. Sarap po kaya nun. At lalo po ang napakabango kapag yun po igisa. Yan po ang aking libangan dito sa site, ang pagtatanim. Yan, isa sa mga nabahagi ko sa inyo ngayong araw. At shoutout po pala sa aking mga tropa na United OFW Group. At shoutout po kay Doktora Christine Ann Laigo. Kaya guys, subscribe na po kayo sa aking YouTube at like and share. Thank you. Hanggang sa muli mga kaibigan. Maraming maraming salamat po.